Ito na. G S X R.
And service center din dahil uh, magagaling ang mga mekaniko niyan, guys.
Ang gaganda. Alagang-alaga, oh. Ito, Mask Rider.
So, uh, on our next sponsor, we'll be featuring our uh, pioneer sponsors with Y P H Moto Heritage.
<laughs> Box type, no? Kumbaga sa kotse, box type to. Ganda. Tingnan natin mileage nito. two hundred thousand.
Forma, style, and quality, nothing can beat this sponsor or this brand that we want to feature right now.
Malayo na rin ang tinakbo. Ginagamit din. Pero maingat ang may-ari. Naisasama pa sa show. Ito, Yamaha naman.
It's nothing more than Macbeth.
Ito, Suzuki. Yan, lagi na pagkakamala kasi sa akin na Mask Rider. Pero hindi. Yan ang mga original. Suzuki yan. Ito, Yamaha. Yung sa akin sana yung pangatlo rito, Honda. Kasi itong Honda na to, nine hundred naman to. C B R nine hundred. Yung sa atin, C B R four hundred. Ito, kamatch nun. Eh. Ganda. Ito, yung sa Fast and Furious. Yung sa one, yung binaril yung Eclipse, pinakasabog. Ganito yung gamit nun. Yung Incheck. Yung niratrat yung Eclipse hanggang sumabog. Ganda, lapad. All stock, pati tambucho. Ano kaya mileage nito? Low <laughs> mileage. Ganda. Ito pa oh. thirty, three hundred. Malayo na rin. May scoop pa oh. Papunta yan ng air filter sa loob nito. Ganda nito. seven fifty. Ito, malupit oh. Parang World War pa to ah. Kaya talaga hindi na niya pinakinis eh.
That is a fantastic video from Macbeth.
Orig.
And of course, you should visit their booth
Napakaganda. Ganyan naman yan. Lambretta.
here. And of course, check out their styles, jackets, pants.
Ganda, no?
And of course, uh, they do already have their riding pants right there.
Talagang amoy na amoy mo pa yung langis dito eh.
And uh, moving on with our next sponsored video is uh, when it comes to mobility and history, nothing could beat this brand.
Parang sa ano to, yung mga pickers. Yung pag nakukuha nila sa tambakan, gustong-gusto nila to eh. May toolbox mo. Ito rin, orig-orig.
We would like to feature none other than Vespa.
Ganda. May reserbang gulong talaga yung mga Vespa. No? May mga bago na rin na Vespa dito. Ayan. Meron mga classic, ang dami. Ito. Solid. Ayan ang kicker. Gaganda, grabe. So may shock yung upuan, no? May mga spring.
Para tuloy na i-inspire tuloy ako mag-Vespa. Pero ang mamahal ng Vespa mga kaibigan. Tingnan niyo yung gauge niya, oh. Talaga sinauna. Ito maganda, oh. fifty c c na Honda. Z fifty. Sobrang ganda. Ang liit. Pag nilabas mo to sa highway, sigurado, good deal yan. Ito, Choppy. Yamaha. Ito, medyo marami to nung nag-umpisa pa lang ako. Yamaha Choppy. Ganda. Yung mga chrome talaga nagpapaganda sa mga classic na yun. Nakasilya pa, oh. Diba? Choppy, ayan, oh. Choppy.
Thank you very much, Vespa Philippines.
Matulin din to. Dalawa to eh. May decambio, mayroong automatic. Yung atras, yung neutral tsaka drive, ito yun. Ginaganon lang yan. Meron din ako nakita yung may cambio sa paa. Tingnan pa natin yung iba doon. Ito yung mga Vespa. Ganda na ito. Ito, Suzuki.
And of course, syempre, while we are, we just saw the
seven fifty. Four, four cylinder.
we got the Street, we got the Primavera, and of course, when we call, when we talk about mobility, nothing dyan, syempre, there is always communication.
Sayang, hindi natin naisama yung atin. Ito, pag mga classic, pang mga easy ride, easy ride lang.
And when it comes to communication, there's none other than Dito Philippines to talk about what is new with their company.
Ganda ng mga classic dito. Ito, B M.
And we have Mister Nino Vincoy.
Solid.
Hello, hello.
Grabe. Yan yung mga sinaunang makina, kakaiba yung mga itsura, no?
Hello, good afternoon.
Nasa gilid yung black at hen.
I'm Nino Vincoy from Dito Telecoms.
Alala ko, may ganito yung kapitbahay namin dahil sa Maris, sa Antipolo.
So I'll just give you a brief overview of our products and how we will collaborate and enhance your uh, mobility experience with Dito.
Kuya Bubut. Naka-Karmann Ghia yun, tas yung motor niya ganito. Mahilig sa luma talaga. Oh, Ducati. one thousand, no? Ganda, no?
So with Dito, we just have uh, Sunscale, which is uh, ten reasons and how to, uh, why to choose Dito Telecoms.
Grabe, pipe. Ayan, no? Nakalabas ang clutch, oh.
So number one, uh, I'll just be brief on this slide.
Dual.
So number one, we are the fastest uh, growing telecoms company here in the Philippines with uh, almost fifteen million subscribers already as of uh, August of twenty twenty-five.
Sarap upuan nito. Parang sopa, eh, oh. Six cylinder.
We, uh, we have uh, launched our third is uh, seven thousand R P state-of-the-art modern five G network.
Oh, six nga, oh. Tatlo dito, tatlo rin sa kabila. Ano to? Honda Valkyrie.
So we are currently the fastest network here in the Philippines.
one thousand five hundred twenty c c.
With over eighty-six percent national population coverage, so this is nationwide already.
Pang mga ano to eh, no? Mga American ang dating eh. Ito yung mga hindi mo masyado nakikita sa kalsada.
So we are confident that in your uh, services uh, for internet, we can cover almost eighty-six percent saturation nationwide here in the Philippines.
Ah, ito modern modern na. Ganda nito ah. Ah, yung mga bago na to. Yung Benda. Tingnan nyo.
So one of our best features right now, we have been three times uh, winner for the highest uh, number one mobile network in the Philippines, uh, based in Ookla and in OpenSignal.
Ganda, no? Kita yung kulat. Ito pa. Tinitignan ko to nung nakaraan eh. Sa Benda, sa Santa Rosa. Tinitignan ko to.
So we have global reach already with partnerships uh, globally.
Kaya lang out of stock. Pero gustong gusto ko rin tong isang to. Wala na, hindi mo na maiangkas ang girlfriend mo rito.
And we are the only five G standalone service, internet service here in the Philippines.
Mag-isa ka lang talaga. May rear camera oh.
So if ever you'll be uh, interested, our booth is uh, right after the third ano, exit.
Diba? Hindi lang kotse ngayon ang may camera, pati motor. Ganda. Nakakamiss magmotor. Maulan kasi. Hindi ka makapagmotor ngayon masyado.
So with Dito, we mean business.
<clears throat> Ito, naka ano siya.
So uh, hope you can join us uh, in launching our consumer and business uh, programs here in the Philippines.
Kala mo Rayos pero hindi. Mags siya.
Thank you.
Ito pa, Harley.
Thank you very much.
Ito, mga ka-modified
Dito, Philippines. And of course, you have to uh, check their mobility solutions, uh, network and security solutions, managed I T solutions.
Yamaha. Ito pa. Ayan yung mga modified na. Ang liit ng tangke nito.
And uh, you could uh, see Dito, Philippines, all over the place already.
Oh. Iron Marchi. Ang liit oh.
And of course, I would, we would like to encourage people, di ba, to um, use all of our uh, telecom providers here in the Philippines.
Grabe oh. <laughs> Ganda. Ah, mga modified na ito.
It will balance out the market, syempre.
Kasi yung mga bago na ito.
And the more you use Dito, syempre, tataas din yung uh, stock value nila.
Ito isa. Ganda nito. Kagaya nung sa atin. Pero ito seven fifty na V four.
Pag tumaas yung stock value nila, medyo mas mayaman ka.
Yung sa atin inline four na four hundred. Halos kamukha lang din. Wala lang frame yung headlight.
So, uh, and uh, where, where can we get Dito?
Ganda. Ito.
Uh, for Dito, no, uh, consumer and uh, yeah, just for consumer, we're available in most malls uh, nationwide.
Ganda rin yan.
S M, Ayala Malls, we're all over the
Dami rito. Punta kayo dito kung aabot pa kayo.